Hi Prince, good morning. <laughs> How are you today? Parang ikaw ay bagong gising ka?
Patay mo na.
Ay, hindi, hindi. Ay, ano, nagpunta ako dito kasi nga may biyaya para sa iyo. Ah, kasi ano, bigyan daw kita ng baon. Ah!
All.
<laughs> Nakikita mo to, ang baon na to. Ah, Annabelle, oh, Annabelle, tingnan mo.
Ganun sana.
Ah! <laughs> Tinalo mo pa ang college sa baon mo.
Ganun sana.
<laughs> Ito daw ay budget mo for ilang months, meses. <laughs> Hindi, ang baon mo daw ay 100, 100 ba weekly?
Ah.
Oh, 100 weekly. So, babudgetin mo ito
Hanggang June na yun.
weekly.
Mama, mama, nabili akong tinapay.
Yan. So, magkano yung daily? 20 pesos?
Mama, nabili akong tinapay.
O, basta ano, 25 ba or 20? Ganon, basta. Ito ay bigay sa iyo ni Tita Bell. Yan.
Thank you po,
Kanino?
Tita Bell.
Yan. Thank you kay Tita Bell.
Na nakakagawa ng another Tita Bell.
Ano na, kasi nga, love na love ka ni Tita Bell. Lagi mo daw siyang gino good morning, good night. Natutuwa sa iyo. Yan. Tapos, pero hindi ikaw ang maghahawak niyan. Meron kang treasurer, <laughs> si Meses. <laughs> Si Meses ang magbabudget sa iyo kasi baka maubos mo ng one day. O, di ba? Yan, yun ang bilin. Bibigyan ka ng daily na baon. So, yan lang. O, thank you na ulit.
Thank you po, Tita Bell.
<laughs> O, bye-bye pa.
Bye-bye.
<laughs>